Hi guys! Welcome back to my vlog! Today is Jaggy's first year anniversary with us! So, andito kami ngayon sa school ni Kian guys kasi magsusunduin namin yung bata. Pero bawal na nga daw mag-standby dito. So, bumaba na lang kami and then bibili kami ng food and then just in time na uh, out na si Kian. But mamaya guys, pagpapatuloy ko tong vlog ko, mag-Jaggy tour ako. Abangan! Time check guys, it's twelve o'clock. Out na yung anak ko. Nakabili na rin kami ni Daddy ng food. Kasi gutom ako guys. Then ito yung waiting area pala ng mga parents dito. So mangyayari guys, uh, starting July eighth, which is the start of their uh, classes or start of the school year, hindi na kami pwede pumasok sa loob. So meron namang mga designated dito na parking spaces sa labas daw. Uh, kung sakaling susunduin namin si Kian ba. Pero ang sabi ko kay Daddy, pag nasanay na si Kian na mag-tricycle, so siya na lang yung uuwi sa bahay. Pero pag pagkapunta dito, is ihatid pa rin siya ng papa niya para hindi talaga siya malate. So yun. But kung uulan, automatic yon, maghihintay talaga si Kian sa amin kasi definitely susunduin namin siya kasi nga mahirap ang sakayan dito guys kapag umuulan. So yun, yun ang mangyayari. So it's twelve o'clock na guys, wala pa si Kian, hindi pa sila naka-out. So mamaya nga guys, pag uwi namin, siguro pag hindi na ako masyadong busy or sa hapon na, I'm gonna do a uh, mini van tour. Eee! At least matutupad ko na rin yung pinangako ko sa inyo guys. Kasi nga today is the eighth, ano, no, June eighth, and today is the first year anniversary ni Jaggy sa amin guys. Pinangalanan namin siyang Jaggy dahil nga sa kanyang plate number na nagsisimula sa Jag. So yun. So natuwa naman ako guys na kahit na although nakagasta kami ng konti sa mga ano niya, mga accessories and all. Pero compared mo yon sa previous ko na multicab guys, mas better talaga tong minivans na to. So yun lang muna guys. Um, hintay na lang ako na makalabas si Daddy andun eh. Pumunta siya sa car. Hinatid niya yung mga pagkain namin na binili. Bumili kami ng pansit guys kasi nag-crave ako sa pansit. So we're just gonna be waiting for Kian and I'll be right back. Guys, nakauwi na pala kami kanina pa and nakapag-lunch na rin kami. We had uh, pork steak yata yung binili namin, dalawang pieces. Tapos pansit dalawa din. Tapos si Kian binigyan din na, binilhan din namin siya ng dalawang fried chicken. So yun, tapos na kami kumain. Umakyat na ako dito. Pero maya-maya guys, mga around three or four o'clock siguro bababa ako. Mag, ano nga ako, uh, mag-haul na ako, ay mag-haul, uh, mag-tutour na ako. Itutour ko kayo sa aming minivan.
So, ayan. Ay, nako. Ang init kanina, guys. Grabe. Nagpayong talaga ako nung bumibili kami ng food kasi nasa ano lang naman, tabi lang naman siya ng school nila. Tapos, tumawid kami ni Daddy sa kabilang uh, street, guys, kasi may nagtitinda ng mga uh, kawali, mga ano ba yon, mga kaha, kaldero. So, akala namin magan- magaganda pero parang galing sa sunog. <laughs> Ang iitim. So, parang uh, not worth it, not worth it yun. So, at least, pangpalipas oras lang ba kasi na, napaaga kasi yung pagpunta namin, pagsundo namin kay Kiang Kiang. Eh, since hindi na nga kami pwede mag-standby dun sa sasakyan sa loob ng campus, so kailangan naming lumabas. Anyway, pinakita ko naman sa inyo yung waiting area. So, dun lang mag-aabang yung mga parents, guys, kapag susunduin na nila yung mga anak nila. Pero yun na nga, balak namin, uh, tuturuan na namin si Kian, guys, na siya na lang yung umuwi pagka, pagka-out niya sa hapon. Yung importante lang ang paghatid sa kanya sa morning. Pero sa hapon, meron naman siyang kasama na classmate niya dati na nasa Saints ko din. So, balak namin sila na lang yung magsasabay pa uwi. So, yun. As to the risk, meron talagang risk, guys. Risky talaga kasi hindi natin alam. Uh, tabunok ba yun, guys? Ang dami, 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 daming sasakyan na dumadaan dyan. Every single minute, every single second. So, hindi natin alam ang disgrasya, kung ano-ano man. Simba ko lang, guys, ipalayo, ip, i, sana, uh, ano ba yun? Uh, hindi yun mangyayari sa anak ko. Kasi ang daming instances na daw doon, guys. Ang daming incidents na doon na nasagasaan, nabangga, yon yung mga estudyante doon. Kasi nga, most of the most of the students there, guys, alam ko, may mga sasakyan pero they just opt not to be fetched. Uh, ano lang talaga, sila na lang yung uh, umuuwi. Kasi nga malapit nga lang naman yung school sa mga bahay nila. Like isang sakayan lang. Ito kay Kian, isang sakayan lang din. But, kailangan pa kasi niya maglakad, guys, ng mga ilang, ilang ano ba yun? Uy, ilang minuto. Siguro mga twenty minutes na lakad or ten minutes or fifteen minutes uh, bago siya makarating sa terminal mismo ng um, Deca Home. So, meron namang mga designated talaga na tricycles doon, guys, or tricycle na pwede siyang sumakay. As to the fare, hindi ko alam. Baka fifteen or twenty pesos lang din. So, mas mainam din na meron siyang pera na magagamit just in case lang, guys, na meron siyang ano, kailangan bilhin or uh, kung masiraan man yung ano niya, at least ba, yung ano, basta mga ganun. As much as possible, guys, we wanna shelter still Kian in terms of, you know, guiding him sa school. But at the same time, I want him to be independent or start to be independent now that he's on, he's already in high school. So, yun ang gusto kong ma-achieve starting uh, this school year, guys, for our Kian boy. Guys, nag-snacks ako, guys, ng, ang laki pa nito eh.
Tortilla, tortilla chips. Natural flavor. Tapos, pinarisan ko ng Tostitos. Yan, marami pa oh. Bigay ito sa amin ng mama ni Papay. Thank you talaga, Maring Nikki. Mm. Mm, sarap. Tuting, katatapos ko lang kumain. Hindi ako makapag-C F T guys kasi gawa ng ang haba ng avail. Pag avail, walang pumapasok na calls. So, kumain na lang ako. Ang oras na ba? It's one thirty-seven pa. Tapos, si Kian, nagpaalam. Punta daw siya sa bahay ng friend niya, si Clark. Kakain naman daw sila doon. Andun lang naman guys sa kabilang block. Malapit lang sa amin. As long as magpaalam lang si Kian, it's fine with me. Ako na. Dami ko na kinaka- nakain. Saka naman ulit. Ewan ko lang kung kailan namin ito mauubos. Kay Kian kasi hindi siya kumakain ito. Kami lang. Tapos water. Sandali lang. Guys, it's almost uh, four thirty and tinamad na akong bumaba guys para mag-vlog kay Jaggy. So baka i-separate ko na lang na vlog to bukas guys ha, kasi masyado na rin to mahaba. So I'll end my vlog for today kasi matutulog na ang lola nyo. <laughs> It's all, uh, ano bang oras? four fifteen na guys. So uh, magla-log out na ako kasi maaga ako nakalog in kanina. And so, yun nga, uh, mag, ano ko, van tour na lang ako tomorrow. Isa-separate ko para dalawa yung magiging vlogs ko today and tomorrow, okay? Kasi, uh, madilim kasi din sa labas guys, um, makulimlim and uh, baka mahirapan ako ba mamaya kapag mag-ano ko mag, <laughs> ano ba yun? Mag, mag-tour. So, mamaya na lang or tomorrow na lang talaga ako magva-vlog guys pagkagising ko, okay? Kasi tomorrow R D naman ako guys, so wala akong gagawin. I have all the time na makapag-vlog sa inyo. And yun nga ipapromise ko. Although, um, it's not gonna be that long or lengthy naman guys yung iva-vlog ko tomorrow for Jaggy. Yung ano lang yun, mga basic lang niya na mga, um, mga uh, tour, yung harapan, yung likuran, yung body, and all. Okay? So I'll see you guys tomorrow on my next vlog, people. Abangan nyo yan, mga ka-M J, mga kaigat. Ingat kayo parati, guys. God bless you.